So, yan. Um, di ako makatulog. Ah, daling araw na. Bale, at two thirty A M two thirty A M. Um, medyo niisip kung ano yung mga gagawin para bukas. So, yun. Ah, ito, lumabas na ako. Hindi na talaga makatulog. Luto na lang ako ng sinaing. Yan, nagsaing na ako. Tapos niready ko na rin yung hotdog na galing sa rep para may almusal na kami. So, yun. Ito na. Bale, on the way na kami papunta doon sa bahay na tutuluyan namin. Mm, maglilinis kami ng bahay. Kasi hindi natin alam kung ano yung tumira dati doon sa bahay na yun, kung uh, may alaga ba silang hayop, aso, ganun, pusa. Siyempre, kailangan malinis muna natin bago natin tirhan. So to, nasa Lower Hutt na kami nito.
Wala na, na ano yung kanina eh.
Papuntang Petone.
Nakat nakalagay kanina eh.
Wala, madali lang.
So yan. Lagi kong sinasabi kay Maricar na yung pagdadrive, kailangan aware siya na lagi siyang titingin sa right niya.
Big bike. Eda.
Tsaka yung mga pedestrian. Priority yan, hindi mo pwedeng uh, daanan yung pedestrian pagka may tatawid.
Ito kami ni Kuya.
Titigil ka talaga. Tas yan,
Ah, diretso doon. Ha?
always right, left. Titingin ka lagi ng right mo bago ka pumasok sa intersection.
Saan dumaan Kevin? Hindi mo na? Hindi, doon sa kabila yun.
Kahit sa roundabout,
May malaking logo ng New Zealand, yung dahon.
ganun din. Yan, tingin ka muna ng right mo.
Ba't meron bang may ganun dito?
Pag libre, tsaka ka palang papasok.
Oh, logo ng dahon. Kulay black na gano'n. No? Yung sanga ng dahon.
Mm. Ay, oo, yung logo nila.
So to, tawid na kami ng tulay.
Immigration. Hindi.
Dito ako naglalakad nung unang dating ko ng New Zealand, yung tulay na yan.
Hindi ko mauuna pa
Yan yung, ngayon, parang yun, naglalakad na yun.
Paano ka makukuha dito sa malamig? Soft drinks, ice cream.
Mga yan, mga tao na yan, no? Doon ako naglalakad dati. Papuntang Alice Town. Kung naaalala niyo yung mga previous vlog ko na naglalakad ako ng tabing kalsada, umaga-umaga.
Walk.
Yan yun. Yan yun ang Alice Town. So yung nakuha kong bahay, malapit lang dito sa Alice Town.
Nandun yung banyo nga eh, nasa wala.
Kasi mas, para sa akin, mas ano siya, accessible. Malapit sa mga malls, sa mga restaurant, shopping malls, mga ganun.
You anymore.
Buti na lang na-approve ako ng agent sa bahay na yun. Kaya to, lilinisin namin.
Nilinis.
Marami ding mga trial and eh, ano kami na nag-apply. Mga na-denied kami, hindi kami na-approve. Hindi ko na sinama sa vlog yun kasi wala eh. Marami din mga bahay na talagang magaganda. Tsaka medyo mura, may mahal, ganun.
Oh, close,
Pero itong nakuha namin, sakto lang.
Ay tawa, ano? Ay ta, ano? Ay tawa ba?
Tsaka malapit sa school. Walking distance lang sa school ni Kaden. Tapos yung ah, sa trabaho naman ni Maricar, mga ano lang siya, ah, ah, ten to fifteen minutes lang.
Hindi naman na tayo. Haba.
Ganun lang. Tapos sa trabaho ko naman, halos ganun lang din, mga
Aray, gamit natin.
seventeen, mga ganun minutes. O fifteen, ganun. Nandun na ako sa trabaho. Malapit lang talaga. So ito na yung uh, daan papasok ng property. So yung may bakod na green na yan, yan.
Tulak.
Yan yung amin.
Tulak lang.
Yung kapitbahay namin na yan. Yung bahay na nakikita nyo na gray ang bubong, Pilipino din na nakakuha ng bahay na yun.
Bigyan mo ng bato.
Kaya kami may kapitbahay kaming Pilipino. So yan, nilagyan na ng bato ni Kaden.
Ayun, no?
Papasok na to.
Oo. Yan, lilinisin ko mamaya.
Yan. May mga halaman kami dyan. May mga apple tree, tsaka grape.
Meron kaming apple. Ayun, may mga bunga ng apple.
Ayan yung apple.
Ayun.
Yun, ang dami niyan.
Aming bahay.
Ayun po. So, ayan yung bahay na nakuha namin. May laundry siya, nakabukod yung pinto na yun na nakikita niyo sa right. So, ayan. Ayan yung pagpasok. Ayan yung kitchen. Tapos, sala. At saka yung room. Yan yung room namin ng master bedroom. Ayan. Tapos, yan. Ang kitchen.
Mm.
Ayan yung isa pang kwarto. Ganda. And then, yan yung uh, C R with shower.
Yun.
So, yun. At ito naman yung update na nakapaglagay na kami ng aming mga gamit. Yan yung aming T V. Ayan. Kitchen, no. Medyo nakapaglagay-lagay namin ng konting gamit. Ayan, nailaayos na namin yung mga gamit namin. May shoe rack na rin. Tsaka yung mga gamit sa C R. Doormat. Ayan. Tsaka ayan, nagwa-washing na. Ayan yung washing, oh. Sinasabi ko kanina. Washing and dryer. Ayun, si Tuka. Naglalaba. At ito na yan. Ayan, nalinis ko na yung halaman namin sa labas. At tinrim ko na yung mga damo. Medyo malinis na. Hmm. Siyempre, si Whitey. Ayan, si Whitey, oh. Nasa labas, naulanan. So, yun mga guys, paano? See you and have a great day. Bye-bye!